Dili na ko makapamanti pa tungod sa kahigal sa akong bana. <laughs> Maayong adlaw ka din DJ Sam, ingon man sa imuha mga viewers online. Dako kayo kong pasalamat ani imong programa ug usapod ko sa imong mga followers kani adto pa. Dagan kayo kog makuha nga mga pagtulon-an diri og nadiskobrehan kabahin sa kinabuhi sa uban. Aduna na po ko yung nga problema okay? o kahibaw ko nga ang imong programa makatabang jud sa akong problema karon. Maong naawag po ko nga i-share po ang akong problema. Usa ko kami niyo, DJ Sam, o ka nga ko ang bana, hilabihan ka-excited per me, sa kama. Kada ana, ana na mo, pero may mga langkat ang akong panty. Mura dyan siya o gutom kaayo sa sex, DJ Sam. Kada bitong di gid mahubo ang akong itnap. Iya yeah, ha jud nang langkaton, hangtod nga akong tanang panti nangagisi na intawon. Bisan pa oga bag-o na DJ Sam, di jud kay baw maghubo ang akong bana og tarong. Mao na na pula ko DJ Sam og pinalit og panti. Nakadesisyon ko nga di na lang ko mamanti. Mas maayo pa diay ning way panti DJ Sam kay diretsyo na. Unya di na pud ko maguol uol DJ Sam kung asa kong ipalit kay iya hamang ginalangkat. Mas hayahay pa gyud paminaw DJ Sam. Ang ako lang problema nga akong sitwasyon karon DJ Sam. Kay usahay makalimot man ko, mm -hmm. di in taon ko ka po. Usahay gyud makita gidan ang taon nga akong sulalat DJ Sam. Huh? Makalimot ko nga wa di ay koy panti. Kung mamanti mamod ko DJ sa mahurot raman gihapon o pangalangkat. Kaysa mukan kaayon ning akong bana nga wife